ibalik dito sa ating bansa si former President Duterte. Dito litisin. Ayaw natin ang gulo at gusto natin pagkakayos. Ipak, kung iyang gulo natin ito, saan nakagis na namin? Kasama na si Manong Gante. Ano ang pillars ng national security? Political unity. Okay lang yung mag-debate. Okay lang. Magka... Huwag lang magkapikunan at magkasabitan. Social cohesion. Nagkakaisa tayo na hindi ito pro or anti. No? Ito ay pro-Pilipino. is a pro-Pilipino effort na hindi natin naririnig sa national conversation. Kung maalala mo, Glenn, higit na isang taon na nakakalipas, meron tayo mong kahe as a private citizen na bago sumama ang sitwasyon. Pwede ba yung ating Pangulo nakaupo sa pwesto at yung mga buhay pang dating Pangulo kasama na si President uh, Duterte, si President GMA, si President Era, magkulong sa kwarto, walang media, walang mic, walang camera. Pag-usapan nila no, kung ano ang gagawin para mabuo yung sambayanan. Kung medyo nakinig sila noon, wala sana itong sitwasyon natin. Ba't ah, nagpasan tayo sa sisihan. Ang question is, ano gagawin natin? Okay, mabuti na itanong yan. Hindi na ito issue tungkol kay former President Duterte. Issue na ito ng bayan sa sambayan ng Pilipinas, ng Pilipinas. Kaya kami ngayon nandito. So balik tayo dun sa katanungan mo. Kahit na anong pamaraan, basta pumirma ka, signature Dito sa loob ng ating bansa, abroad, pumirma para ipahiwatig sa ICC at sa Korte Suprema na ang unang hapang dapat ay magtulungan tayo pag-isipan nilang mabuti para humupa ng sitwasyon, ibalik dito sa ating bansa si former President Tekken. Dito ulit isip. Dahil buhay naman yung mga korte natin, malakas, gumagalit.